Magandang araw po sa inyong lahat. Welcome to my YouTube channel. Ngayong araw na to guys, tatalakay natin yung mga vitamins at medicines na binibigay ng mga doktor sa mag-asawang gusto na pong magbuntis. So kung gusto niyo po yung ganitong mga klaseng topic, huwag niyo pong kakalimutan mag-subscribe, like, comment, at pindutin niyo na rin po dyan yung bell notification para lagi po kayong updated once na meron pa akong mga bagong upload na video. So guys, ano nga ba ang binibigay sa mga kababaihan, no? Sa mga kababaihan, unang-una po na binibigay or piniprescribe ng doktor ay ang folic acid 400 mcg. So one tablet once a day po ang pag-inom niyan hanggang sa magbuntis po kayo. Tuloy-tuloy lang po siya once na nagbuntis na po kayo. So bakit nga ba binibigay ang folic acid, no? Ang folic acid kasi ay makakatulong para mabawasan ang pagkakaroon ng chance ng abnormality sa brain at spinal cord, kagaya po ng neural tube defect na tinatawag po natin. So, ang next po na binibigay ay ang Clomid 50 mg, no? Clomid 50 mg, 1 tablet once a day po ang pag-inom niyan for 5 days lang po siya. 5 days lang po siya at may timing lang din po ang pag-inom nito. So, kunyari, nagkaroon kayo ng mens ng May 1, so by May 5, start na kayo ng inom ng Clomid 50 mg, 1 tablet once a day. So, para saan po ba ang Clomid 50 mg? So, ang Clomid kasi ay makakatulong doon po sa, siya pong nag-i-induce ng ovulation or yung tinatawag po natin na pampaitlog. So, makakatulong po siya. So, ang next na binibigay po sa mga kababaihan ay ang Duphaston 10 mg, no? One tablet po ang pag-inom ng Duphaston, once a day din po siya. May timing po kasi ang pag-inom ng Duphaston. Day 10 ng menses po ang start ng inom nito. So, kunyari nagkaroon ka po ng regla ng May 1, so by May 10 ka po mag-i-start ng inom ng Duphaston. So, bakit po ba binibigay ang Duphaston, no? Ano nga ba ang kahalagahan nito? So, binibigay po ang Duphaston para po makatulong na mabawasan pong pagkakaroon ng miscarriage, no? Para mabawasan po na makunan. So, kaya po kasama po ang Duphaston na binibigay sa mga kababaihan. Sa mga kalalakihan naman po, kadalasan po na pre-prescribe or binibigay po ng mga doctors ay mga vitamins, no? Kagaya po ng vitamin C para ma-maintain po ang healthy ng sperm, vitamin E para ma-improve po ang sperm motility, at ang Proviron 25 mg para naman po makatulong doon po sa mga meron pong mga mababang testosterone. So yun po ang mga kadalasang binibigay sa mga kalalakihan.
So lahat po ng mga sinabi ko sa inyo kanina, mga supplements, mga vitamins at medicines, mas mainam po na sabayan po natin ang ating katawan na healthy, no? So ibig sabihin, healthy yung ating pangangatawan, healthy diet tayo, no? Kumain po tayo ng mga masustansyang pagkain, iwasan po ang pag-inom ng coffee, iwasan ang pag-inom ng alak, paninigarilyo, kumuha po tayo ng maayos na tulog, at least 7 to 8 hours po na tulog ang makuha po natin para po maging healthy po yung ating katawan, no? At saka po, iwasan din po yung stress. Unang-una, no, stress. So, iwasan po natin yan. So, guys, sa mga nagbabalak po dyan na magbuntis na or bumuo ng pamilya, sana po nakatulong ito sa inyo. Pero ma-advise ko po sa inyo na sana makapagpa-check up po muna kayo bago po kayo bumili ng mga medicines or vitamins na binanggit ko kanina, kasi hindi rin po kayo makakabili doon sa mga yon, yung iba, kasi kailangan po ng prescription ng doktor. So, mas mainam na makapagpa-check up po kayo. So, yun lang po guys. Sana nakatulong. God bless!